So maayong gabii sa tanan, adunay dakong disgrasya diri sa Lower Bagacay. Involved ang pick up nga celebre Nissan. Ang gipanag-iyahan ni Adon nga taga Lower Bagacay. Oo. Guba kaayo ang iyang pick up, guba. So ang nakaengkwentro mao ning motor nga habal-habal karga saging. No, karga saging o kwan naay bata intawon nga na kwan. Hopefully ma-recover ang iyang kinabuhi kay fatal gyud ang bata. Pero maayo kay kinsa driver?
Ari lang driver oh.
Ah, kini driver.
Taga Bukay. Sa
Mga batanon pa ang driver no, asa ang iyang back rider, mga kargang saging, mga batanon pa. Mga kuan, mga blaan sila. So luoy, luoy ang nahitabo. Maayong tao maka-recover pa ang kinabuhi sa tao.
Hinay lang gyud.
Kay ang sakyanan kaya pa nato mailisan, ang kinabuhi sa tao mo di na gyud kaya ilisan kung madisgrasya. Unta both side driver ani lesson learned na mo baking-baking ayaw intawon baking mo basta-basta tanaw pod. Mao pod sa driver aning habal-habal, di po magpatakag padagan kay dili ra kita may tag-iya sa dalan, daghan. So mao ra na akong ika kuan ning gabiona. Dunay dakong disgrasya diri sa Lower Bagacay, Alabel, Sarangani Province. Nagpaabot pa kami sa tawag ining ambulansya nga mo rescue. Kaya ang bata, mga edad 13, nag-backride sa habal-habal karga saging. Mao'y na kuan. Nabangga intawon aning railing sa tulay. Ang railings ay dakong sapa diri sa Bagacay.